So, doon ako sa loob guys.
Tapos hindi mabasa kung kung gwapa.
Pumasok na ako sa <coughs> immigration.
Hindi daw ko mabasa kung gwapa.
Kasi check na yung ano ko, ang papers ko.
Ante. Ah, wala pa?
Dali lang, pag picture ko na, binigay ko yung um, O
Da-loading pa siya.
Ano, mahirap kasi pag hindi mabasa-basa kahit sa pag pumasok mo sa airport, hindi nga mabasa yung <laughs> mukha ko.
I C ko. Tapos, na check na lang na o yung ah, airport. Sa, pumasok na ako doon, naghintay.
Ang loading man siya.
Alas dose. Oh, alas
May immigration
Baka sa,
dose ako doon.
man.
Antok ako guys.
baka sa internet yan.
Pero, doon ako sa, ang Singapore flight kasi na, ano, yung jet na five J seventeen, ano yun?
Dalawa na nga to ang ano niya. Oh.
eighteen, eight, nine, kalimutan ko guys. Ayun, yung flight ko. So, naghintay ako kasi wala pang ano eh sa airpla- airplane sa Singapore na ano, yung number na doon ka mag maghintay.
Dugaya, uy.
So, wala pa. Hanggang sa mga alas, alas dos. Um, hinihintay ko talaga kasi, no, kung, kung, kung hindi mo hinintay yan, sus, napakahirap. So, hinintay ko, doon kami sa, naghintay kami sa one oh six. So, nakakaano din ako na,
Sino yung kausap ni ano, ni Marife?
Ah, ga-vlog.
ano yun, naka, hinga na rin. So, nakatulog ako hanggang alas tres, alas dos ba yun?
Okay na, Day?
Hmm, pagkatapos nun, uy, nilipat kami sa one oh three.
Wala pa ka-loading pati. Naunsa man nga loading man ni.
Buti na lang, ano, nakatulog kasi ako nun guys. Buti na lang, gipukaw ko ba sa Bisaya din ako kauban nga taga Dipolog. Gipukaw ko, yung ginising ba? Mm, yun.
Liwaton nga na kon be.
Yan kasi ang nakakaano eh. Kung aeroplano, pag hindi ka nakikinig, wala.
Baka hindi mag-ano dahil nasa phone ka, Day.
Maano ka talaga kasi iba, iba ililipat nila yung ano, yung number ba.
Hindi man.
So hindi mo alam, natutulog ka kasi puyat ka sa ano, sa biyahe. So natutulog ka, hindi mo alam. Ayun. Naiwan ka na, wala ka pang masahe, nandun ka na sa loob, tanggong. Kung wala ka pang load na impas. Yan, yan napakahirap yun. Ang ano, lumipat kami sa one oh three. Oo, mga maya-maya kasi ang Air uh, Asia uh, Star uh, ba yun? Oh, yun. Unang tinawag, tsaka yung Cebu Pacific din. Doon na kami, bumaba na kami. Nakapila, galing sa group one to number four kasi sa akin.
Ano ganito yung mga number? Ang eighty?
So, waiting ako sa number four. So, pumasok na din kami sa aeroplano.
Ah, wala na.
Pagkatapos, doon ako nakahinga. Pero ang sakit talaga ng ano ko, puwit ba? Kaysa ano, pag lingkod-lingkod ba? Yeah. Ayun. Nakarating ako sa Singapore mga ano na, alas nuwebe kapin. So, nag, naglanding ng eroplano mga nine forty-five. So, lumabas ako mga ten na kasi, <laughs> yun.